For today's video guys, ay i-share ko sa inyo ang nangyari sa aktingan namin with Shania Sanchez Altamera at mga na-feel ko before nag-success itong shootingan namin. Unang-una, noong January 23 ng alauna ng hapon ay nag-message request si Ma'am Karen Andrea ng program researcher sa Ijuander GMA Public Affairs dahil nakita niya ang video ko sa YouTube channel ko na pinamagatang Saan Nanggaling ang Lokot at saan ito makikita. Na-curious si Ma'am sa nakita niyang lokot at Donsol sa video ko, kaya ito nag-usap kami through chatting. Akala ko through via Zoom lang ang pag-interview niya dito sa akin, gaya ng segment ko sa Butbut sa Kuya Kim ano na, pero hindi pa pala dahil pupuntahan pala ako mismo sa isla ko para i-shoot ako. Kaya ito problema talaga dahil sira pang panahon at buwan sa pag-chat ni Ma'am sa akin, kaya hindi talaga ako pumayag ng time na yun, baka magka-problema at hindi mag-successful ang shoot namin. Kaya itong si Ma'am ay walang nagawa dahil hindi talaga ako pumayag sa time na yun. At binigyan ko siya ng schedule by March, Ma'am, okay na at papayag ako sa gusto niyo na puntahan niyo ako dito. At sabi niya, nako, balak po kasi namin sa February 4 ipalabas. At this moment, akala ko hindi na si Ma'am Karen interesado sa akin. But wala pang March, February 27 pa nag-update na si Ma'am sa akin kung okay na ba. Sabi ko sa sarili ko, hay nako, wala pa ngang March, grabe naman tong researcher na ito. Inaapurado talaga ako. At medyo nagka-problema kami dahil sa panahon pa rin sa isla. Dahil sira pa talaga at medyo konti lang ang low tide sa days na gusto ako i-shoot ni Ma'am. Parang alanganin kasi at hindi pa talaga perfect time ang pag-update ni Ma'am sa akin. Kakainis talaga itong si Ma'am, sabi ko sa sarili ko. Dahil sa atat na atat talaga ni Ma'am at wala nang panahon dahil na rin sa low tide. Nag-update si Ma'am by Saturday na ang shoot. At that time, problema na naman. Dahil Sabat di at kailangan ko ang mag-rest at magsimba sa Panginoon. Sa pangungulit ni Ma'am, pumayag na lang talaga ako at that time. But I realized na hindi ko kaya ipagpalit ang Panginoon sa trabaho ko. Dahil kung wala sa Kanya, hindi ko ma-reach ang mga tagumpay ko na unti-unting natupad ko at salamat na rin na umintindi si Ma'am sa part ko. Kaya sabi niya, by Sunday na talaga Ate Dan, kaya pa ba? May low tide pa ba? Yes ma'am, kaya pa sa Sunday. Dahil pumunta din ako ng dagat sa Biyernes at tingnan ko kung kaya pa ba sa Linggo. So ito na nga, tuloy na tuloy na talaga ang laban at shooting sa Linggo with Shania Sanchez Altamera. As you can see guys, sa Biyernes pa lang, naghanda na talaga ako. Andito ako sa dagat para tingnan ang lokot at Donsol kung saan para pag-shoot alam ko na kung saang parte makikita at para mapabilis din ang oras sa shootingan dahil medyo mahapon-hapon na talaga ang panahon sa low tide sa Linggo. At feel ko, mauubusan talaga kami ng oras kaya ito kahit sa masamang panahon at sobrang lakas ng hangin sa isla namin, ito ako lumalaban para sa aking kinabukasan.
Sobrang pitsido talaga ang oras sa shootingan namin. Dahil alas 3 na talaga ang low tide, parang hindi na kami aabot sa oras kaya nag-decide si Ma'am na, Ma'am Danny, ano na lang, mag-prepare ka na muna ng lokot at Donsol, kukuha ka na daan sa dagat para sa morning pa makapag-shoot tayo ng pagluto sa lokot at Donsol. Kaya ito ako. Dahil Sabado at that time, simba namin, nagpakuha na lang ako ng lokot at Donsol sa kapitbahay ko. Dahil pitsino na talaga ang oras namin, kaya nag-andam na lang daan ako ng Donsol at lokot. Tamang-tama din ang pag-invite ng researcher ng GMA Ijuander dahil nag-attend ako ng seminar sa opening ng Maribojoc, Bonbon at Baisan Beach kung paano at anong gawin kung may darating na bisita sa isla namin. At perfect din dahil may certificate ako sa Department of Tourism. At sa puntong ito, umaga pa lang kakagising ko ay naglinis na kami ng isla namin sa pangunguna ng tiyuhin ko na si Uncle Miguel Iligan Sr. sa paglinis ng basura sa daan kasama ng mga kababayan ko. Siyempre, naglilinis rin ako ng bahay kahit sira ito, basta malinis, okay na yan. At itong Baisan Beach din ay pinagtulungan ng mga kalalakihan dahil dito ang target shoot namin. As you can see guys, nagsuroy na nga ako kung okay na ba talaga, malinis na ba ang target shoot naming dalawa at rampahan ng Miss Philippine Earth Mindanao Bislig. At sa puntong ito, papalapit na talaga ang araw ng shooting nga namin. Ito ako hindi makatarong pagtulog, nagdaob, nagligid-ligid, may bakod na po dahil nag-alala talaga ako dahil sira ang bahay ko. Paano na ito? Kaya ito nagkisi-kisi ako at di makaayos ng tulog dahil di ko alam anong gawin ko. At ngayon, araw na nga ng syuta namin. Kakagising ko lang, naglinis na ako at nagbrush ng tambayang shell at iba pa at katulong ko rin ang auntie ko sa pagluto. As you can see guys, may sinugba ng asawa ko na budas. Simulat pagkabata ko, hindi talaga ako nakatikim ng malaking isda na ito dahil sobrang mahal talaga ito. Grabe talaga pag may bisita, kahit mahal bilhin talaga para hindi talaga tayo maulawan. At this moment, nandyan na nga ang mga bisita ko sa Valencia kaya ito kami sumakay na sa malaking bangka para magsundo sa kanila kasama ng driver namin na tiyuhin ko with my videographer na anak ko at asawa ko. Salamat naman kahit paminsan-minsan andyan pa pala rin siya sa akin. Sobrang kinulbaan na talaga ang heart ko. Naghahalong emosyon talaga ako sa pagdating nila dahil inisip ko kung mag-successful ba ang shooting namin ngayon o hindi. At this moment, ang dami talagang tao sa Valencia, parang artista talaga ako na inaabangan nila. As you can see guys, ayan na nga ang pinakahihintay ng lahat. At ito ako nag-welcome sa kanila ng word na mabuhay. Ito na pala sila lahat. Akala ko apat lang bisita ko pero lima pa pala. Sa puntong ito, andito na nga kami lahat sa pambot para tutungo na sa isla namin at itong tatlo sa kabilang side ng bangka, sila pala yung kinukuha ng GMA staff bilang videographer o feature film sa eksena namin ng tambalan ng Miss Philippine Earth Mindanao Bislig City. Sobrang enjoy ko talaga at nahawaan na rin silang lahat sa aking tawa.
As you can see guys, malapit na talaga kami sa napakagandang isla namin at hindi talaga kayo magmamahay kung pupunta dito sa isla namin. At sa puntong ito, naguna-una na talaga ako sa pagnaog dahil ako ang mag-tour guide sa kanila. Grabe naman, ang dami rin talaga ng nag-aabang sa amin at sabi pa ni Miss Earth ay artista daw ako sa isla namin. As you can see guys, andito na nga kami sa bahay ng aking auntie dahil hindi sila pwede sa bahay ko dahil sirang-sira na ito at lagi talaga akong nanalangin sa Diyos na sana soon makagawa na ako ng mansyon para ma-welcome ko na ang mga bisita ko at mga followers ko na atat na atat na talaga na pupunta sa pinakamagandang isla namin. As you can see guys, andito na nga kami nagpulong-pulong kung ano ang gagawin namin, ano ang role ko at ni Miss Earth sa episode na ito. At para makapagsimula na nga kami ay pinakain ko muna sila ng inihanda kasama rin ng kapatid ko na mga sari-saring seafoods ng isla namin. At pagkatapos patungo naman kami sa barangay captain para paalam sa gawing eksena namin at kuha ang simpatya niya tungkol dito sa isla at atin itong pakinggan.
Mabuhay! Ako po si Lito Pilonggo Carmona, Barangay Captain ng Barangay Valencia, Lingig, Surigao del Sur. Maligayang pagdating sa Kawander dito sa Sitio Maribojoc, Valencia, Lingig, Surigao del Sur. Sa barangay namin na nakita nyo o ipakita namin kung ano yung potensyal sa tourism dahil yan ang aming pahalagahan para makita ninyo yung Bonbon Beach at saka yung Baisan Beach. At dahil kay Danny Rose, napunta kayo, gawa ng pinakita niya kung ano yung botbot at saka yung Donsol or yung lokot. Sana makita mo niyo rin kung paano na-process yung lokot. Unang-una is nasa Donsol pa lang siya. Sana matulungan niyo kami sa Kawander nga na makita sa buong mundo yung beach namin, yung Bonbon Beach at saka yung Baisan Beach na pinagmalaki sa aming sityo. Dahil ito lang ang pamagitan, ito lang ang nais namin makatulong sa inyo o matulungan rin kami para may additional o sustainable na income sa mga consequent namin dito sa Sitio Maribojoc. Sana rin nga may darating pa na mga katulad nyo na gustong makita, madiscover yung ano yung nasa sitio namin sa Sitio Maribojoc, yung Bonbon Beach or yung at saka yung Baisan.
At ngayon, nagpicture taking sila with barangay captain para remembrance na rin. At patungo na rin kami sa iiksinahan namin. Nakakatawa naman dahil iniwan nila ang artista. Dahil ang binilinan ko ay hindi nakasabot sa aking bilin, akala niya paunahin ko sila. Kaya ito kami kasama ng asawa ko at kapitbahay umapas patungo sa Baisan Beach namin. Parang nakaisip ako ng masama at napatawa na lang kung hindi ko na lang kaya sila sisiputin. Ano kaya ang magiging sequence kung wala ako sa shooting?
Pero ito ako, patuloy pa rin sa biyahe para makarating sa area kung saan kami magsushooting. As you can see guys, andito talaga sila nag-aantay pa pala sa akin bago nanaog sa area ng shoota namin. At sa puntong ito, tinuruan na nga ako nila kung ano ang gagawin at nagsimula na rin ako mag-practice.
Magsugod na?
Di pa. Kahit wala ta, sampo lang ta. Kamay na ta. No. Lagi bati ni mo ron, ma'am.
Akong gibati at sa gabi pa lang katong pagkuan ni Ma'am Karen, wa jud ko katulog unya.
Katulog. Kailan ka? Kita kailan, ma'am.
Oh, Tagalog pa di ay.
Jer, ang script, Jer.
At hindi ko talagang madaling makuha ang mga gagawin ko kaya napakalot na lang talaga itong isa sa akin. At may katanungan at kunting interview lang din ito sila sa akin at pakinggan nyo ulit ito.
Ano po ang pangalan? On my cue, ready, 3, 2, 1, and action.
Ako po ay si Danny Rose Abensay Besas. Ako po ay nakatira sa Maribojoc, Valencia Lingig, Surigao del Sur. Ako po ay may dalawang anak at 31 years old na po ako ngayon. Ang pinagkakaabalahan ko ngayon ay ang pagbablog tungkol sa buhay na meron kami dito sa isla tulad ng mga seafoods, lokot, Donsol at iba pa.
At ngayon, ang Miss Philippine Earth Mindanao naman ang interviewin at siya ang mag-represent ng Bislig City at magmo-model na rin ng isla namin. As you can see guys, panira talaga ang moment namin dahil umulan ngayon at andito kami sumilong sa private area at di namin inaasahan ito kaya sa may-ari nito. Pasensya na kayo po na pumasok kami dito na walang paalam po at di namin inaasahan po na mangyari ito dahil umuulan kaya sumilong kami dito. Sana po hindi kayo magalit sa amin. Pasensya na po talaga. At this moment, nakita ng mga feature film na maganda at perfect ang area ito sa shoot namin kaya tinuloy-tuloy na lang talaga namin ang pag-shoot at pagpasok sa area nyo. Sana po talaga, please naman po, wag sana kayong magalit sa akin at sa mga kasamahan ko na rin sa episode na ito dahil natatakot rin ako syempre sa ginawa ko at pinagpasok na walang paalam sa private area nyo. Inuulit ko po, pasensya na po talaga sa inyo dahil unexpected talaga po ito nang dahil sa ulan na panira sa amin at pagpasok namin dito. At napansin rin talaga ng mga videographer na perfect itong area nyo dito. As you can see guys, so unahin muna namin ang pagluluto ng klase-klaseng luto ng lokot at Donsol dahil mauubusan na kami ng oras kung mamaya pa kami magluto sa mismo pagkatapos namin manghuli ng lokot at Donsol. Dahil ang low tide sa ngayon ay 3 PM na at gumagabi na kaya sa eksenang ito, puro scripted talaga lahat ang shootingan namin. Ganun naman talaga ang shooting, puro scripted, diba? At sa puntong ito, tuturuan ko na nga si Miss Earth sa pagluto ng iba't ibang klase ng luto ng lokot at Donsol kung paano at ano ang sekreto sa pagluluto nito.
Mga ka-wonder, ito na ang mga nahuli naming donsol at
Lokot.
so ngayon, tuturuan ako ni Ate Dani kung paano lutuin ang adobong donsol, tapos kinilaw na lokot at ginisang lokot. So Ate Dani, ano ba yung mga kailangan natin para sa adobong donsol?
Ang kailangan po natin sa adobong donsol ay itong mga ingredients na ito. Ito yung ahos, bombay, luya, sibuyas dahon,
Dahon ng laurel, paminta.
dahon ng laurel at paminta, at saka yung limonsito,
Okay. Tapos dito sa ginisang lokot, anong mga kailangan natin para sa ginisang lokot?
maitim. Ito pa rin yung ikat sa kahon.
Cut, cut, sige, cut.
Okay, na to. Cut, cut, cut.
At sa puntong ito, napatawa talaga ako dahil ako pa talaga ang magbuot na ikat ang shoot namin. At ito, tuloy-tuloy talaga ang pagluluto namin. At sobrang nahiya talaga ako sa kapartner ko dahil sobrang tangkad naman talaga ni Miss Earth. Samantala ako ang liit-liit ko. At ngayon, luto na lahat ang niluluto namin. Ang una kong pinatikim si Miss Earth sa recipe kong kinilaw na lokot at syempre, ako din. Ang sarap din pala makabanding itong kapartner ko dahil puro lang good vibes ang aktingan namin. As you can see guys, rumampa na nga itong si Miss Philippine Earth Mindanao ng Bislig na si Shania Sanchez Altamira sa pagrampa sa napakagandang isla namin. At this moment, sobrang naiinggit talaga ako sa kanya dahil pangarap ko talaga na ako mismo ang maging model at rumampa mismo sa aking isla. Sana soon, ako na talaga ang rarampa at modelo mismo sa sarili kong isla. At ngayon, lutay na kaya ito, nagbaktas na lang kami ngayon dahil hindi na kaya isakay itong bisita ko sa bangka. At dali-dali na rin kami dahil magsushoot pa kami sa dagat sa pagkuha mismo ng lokot at donsol. Andito na nga sila sa bangka at pagod na pagod na talaga kaming lahat. Ang hirap pala ng buhay artista. Pangarap ko pa talaga naman ang maging artista pero ngayon nasasabi ko na talaga na ayaw ko na. As you can see guys, andito na kami sa dagat para magsimula na mag-shoot.
Ready, and 3, 2, 1, and action.
Ito may lokot na oh. Yan. Ito yung lokot. Sa lusay ito nakatirang lokot.
Ano ibig sabihin ng lusa ito? Itong dahon na to?
Oo, yan. Dumidikit yan sila sa lusay.
Ah, okay. So para talagang ano, para siyang pansit na nasa grass.
Oo.
<laughs> Ganun, okay.
Oo, yan.
Sige, ito kukunin ko natin, Dani, ha. Okay. Ito, wow. Meron na tayo nakuhang lokot, guys. More to go. More donsol and lokot to find.
Okay, cut sa ta. Sige, i-focus daan, Jim.
Sige, sige. Sige, ah, okay, mag-record na ko daan.
I-record check kay ang kamot makuha naman tayo na, Jim. Okay.
Sige, ko ah. Sige.
Ready and 3, 2, 1, on my cue, action!
Shania! May Donsol dito. Utruha kay na lokot.
Sige, ready? Take two, take two. Ah, sige.
Shania, may Donsol dito. Kaya ka mag.
Sige. Sige, ready? And 3, 2, 1, and action!
Wala akong nakikita dito.
Shania, may Donsol dito, oh.
Ah, okay.
Tingnan mo ang Donsol.
Wait.
Yan ang Donsol.
Ah, super liit.
Yan.
<laughs> Akala ko malaki ano to, parang sea star, pero maliit lang siya.
Oh, may ano yan. May malaki yan pero nasa ilalim masyado ang mga malalaki, 1 kilo.
Okay, kukunin ko ba, ate?
Oo, kukunin mo.
Wala ba tong spike or ano? Hindi pa to hindi nangangagat, ate, ha?
Ay, hindi naman yan ang ano, wala naman yan. Hindi.
Ate, ha?
Hindi.
<laughs> Okay.
<laughs> Huwag ka matakot.
Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh.
Yan ang Donsol.
Okay, andito.
Ito
Ah!
Sige sa GoPro na po din.
yung inahin ng lokot.
At ngayon, tapos na nga lahat ang eksena namin. Almost one day talaga ang shooting namin. Ang saya ko talaga, super saya dahil successfully done talaga ang mga eksena namin. At nakahinga na din ako ng malalim dahil tapos na at nawala na talaga ang worries ko. Mga ilang days rin ngayon lang talaga ako nakahinga ng malalim at masasabi ko talaga na salamat Lord. Kay successful jud ug worth it ang aktingan namin. And that's I found out na ganun pala ang buhay artista. Puro scripted lang pala ang lahat. Kahit mahirap pero masaya naman din pala ang buhay artista. At ngayon, para mapawi na ang lahat ng pagod namin ay maliligo muna kami sa napakagandang isla namin dito sa Bonbon Beach area dahil may natitira pang kunti na oras sa amin. Kaya ito kami lahat naliligo na dito. Kasama ko ngayon si Sir Jello Evangelista at kapatid niya na si Sir Obanil at Sir Alger Evangelista. At syempre, kasama din namin ngayon ang katambal ko sa eksena na si Miss Shania Sanchez Altamira dito at ng future husband niya. Ramdam talaga sa mga mukha nila ang saya sa pagliligo-ligo dito at nag-i-enjoy talaga kami ng sobra. And this time, tatanungin ko nga sila sa experience nila isa-isa ngayon dito sa isla namin.
I-follow ninyo si Danny Rose Abensay sa Facebook, YouTube, kaya tanang social account. Please like and subscribe!
Grabe ka kuan. <laughs> Sir, sa imong kuan diri, na, wa ba ka nagkuan na nagmahay nga niani ka diri?
Wala kayo, nindot kayo ang inyong place.
Oo.
Lami, lami kayo balik-balikan.
Oo.
Nindot.
Oo.
Worth it ang pagkuan diri pag anhi namo. Then don't forget to follow Danny Rose.
Ka sir, sa imong field.
Okay na to.
Kanabot ka diri. <laughs>
Ayos kayo diri ah. So guys, invite you nga anhi diri sa Maribojoc. Especially karon need ninyo mag stress relief ano bitaw?
Oo.
Ani mo diri niya. Kontakan lang si Ate Dani.
Oh, hi. Ako experience sa Maribojoc. Maribojoc is one of the best place here in Surigao del Sur. So, alin na mo guys. Punta na kayo dito. <laughs> Wala.
Wala jud ka nagmaha ipagan diri.
The food is so good. Grabe, thank you so much Ate Dani sa mga seafood. Nga dili gyud ako makaon kung nako sa syudad sa Davao.
Oo.
Diri lang gyud ako makaon ang mga aninikad.
Oh, sa Davao po dai kagikan. <laughs>
Oo.
Oh, sa Davao pa nagikan.
Aninikad, lima-lima, gangis, budas.
Ay.
The best, Ate Dani.
Sobrang enjoy talaga sila lahat sa isla at akala ko talaga saglit lang sila maliligo dahil ang oras na rin, pero ito parang ayaw na ata uuwi nila. At nagwo-worry din naman ako dahil baka hindi na sila uuwi ang ipakain ko agoy. Sabi ko sa isip ko ay baka hindi na sila muli uy, kay murag wa na may plano mo sa kaupambot balik. Murag giganahan naman jud sa dagat namin. At this moment, sobrang saya ko na talaga dahil sumakay na sila. At hinatid na rin sila lahat patungo sa Valencia para uwi na sila sa sariling bahay nila. At naabutan talaga kami ng sunset sa ginagawa namin. At fully sobrang saya ko talaga kahit makikita niyo sa aking mukha na pagod na pero masaya pa rin dahil successfully done itong shoot namin. At buong puso ako'y nagpapasalamat unang-una sa may kapal dahil siya talaga ang may kapakanan nito. At nagpapasalamat din ako sa segment ng Ijuander GMA Public Affairs ni Susan Enriquez, lalong-lalo na sa isang program researcher na si Ma'am Karen Andrea sa opportunity na ito na maging daan sa pag-abot ng aking mga pangarap. At maraming maraming salamat din sa official ng barangay, barangay captain namin na nagpaunlak ng interview at taos puso akong nagpapasalamat kay kagawad na si Ate An-An Iligan kung nalubos ang pagdamay at pagtulong sa akin. At sumasama din siya kahit saan kami pupunta. Mas lalo akong nagpapasalamat sa family ko, lalong-lalo na sa Uncle Miguel Senior ko at sa kanyang misis. At sa kapatid ko na rin, sa mga kapitbahay at sa mga kababayan ko na tulong-tulong talaga sila sa paglilinis ng isla namin. At sa mga nagpautang sa akin, di ko na lang kayo lahat babanggitin, alam nyo na kung sino kayo. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Nagpapasalamat din ako sa family ko, sa asawa ko at sa mga anak ko na todo suporta talaga sila sa eksena namin. Sa mga part ng eksenang ito, salamat din pala sa inyo sa ating mga feature film na si Sir Jello Evangelista at sa mga kapatid niya si Sir Alger at Ubanel Evangelista. Salamat po sa effort nyo. At uulitin ko, maraming maraming salamat talaga at hindi ko mabibilang ang pagpasalamat ko sa inyong lahat. Sa likod ng ito dahil hindi kami mag-successful sa eksena namin with Shania.
Wala kayong lahat. Kaya, abangan nyo ang buong episode na ito sa Ijuander GMA Public Affairs ng GTV sa programa ni Ma'am Susan Enriquez ngayong linggo at 8 p.m.